Sa tingin ko, eto na. Nangyari na yung kinatatakutan na itong si Tambaloslos. Abay, malapit na ang eleksyon. Ano bang mahihita niya doon sa magkano na lang? seven hundred something million na lang. Malaking kata- kabawasan yung one point two billion na tinapyas <laughs> ng Committee on Appropriations sa budget nga po ng Office of the Vice President. Totoo naman na minsan naging redundant yung mga proyekto niya. Yung ginagawa ng ganitong ahensya, gusto niya rin gawin. Sabi nga nung kakilala ko, ano to? Parang gusto niyang gawin lahat. Pero wala naman siyang naging successful na proyekto, ni isa. Pero gustong sakupin lahat. So maliwanag ito na the, this official is after the, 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 the fund. Para lang sa pondo eh, di ba? Pondo talaga ang habol, napakaliwanag. At kung yan ay hindi mo pa kayang ma-identify bilang isang Filipino, may problema po kayo. Kung hindi nyo pa nakikita kung ano ang motibo ng isang Sara Duterte, meron po kayong problema bilang mga mamamayan at botante. Hmm. O V P budget, ibigay na lang sa D S W D at DepEd. Yun. Yun yung magandang gawin. At ulitin ko ha, sigurado tayo, ito na yung kinatatakutan, dumating na ang kinatatakutan na itong si Sara Duterte, ang mawalan ng budget. Napakaliit na lang, syempre, kumpara doon sa kanyang hinihingi. Mm-hmm. Sabi ng mga taga-suporta na itong si Sara Duterte, alam niya na, di ba? Iko-condition na naman ang mga, or ang, ang kaisipan ng mga kababayan natin na kuno ay mas lalong magiging popular, o ano, paawa na naman. Kuno ay kaaawaan at magkakaroon, mas lalong mapupunta daw ang simpatya ng mga kababayan natin kay Sara Duterte dahil sa ginawang ito ng Committee on Appropriations nga nabawasan, tapyasan ng malaking porsyento ang budget. Hmm. We should give this instead to the right agency dahil napakaraming agency talaga na pareho naman. I mean, eto si Sara Duterte, gustong kuhanin yung mga proyekto ng iba't ibang ahensya katulad ng D S W D at yun nga ng DepEd. So doon mapupunta yung natapyas na budget ng O V P sa twenty twenty-five. Masaya to. Tignan natin. So eto na, lumabas na nga, O V P funds sa Social Service Program inilipat sa D S W D, D O H. Yun. At syempre, yun nga, DepEd daw, posibleng sa DepEd yung iba. Lahat po ng nag-attend kahapon during the Execom ay nag-agree po sa desisyon ng committee na i-reduce ang amount para sa O V P as recommended for plenary debates. Pahayag ni, ni Marikina second District Representative Stella Quimbo. Yon. Hmm.
Yun lang. Masaklap to, 'di ba? Dahil mahigit kalahati po ang natapyas. Napakalaking porsyento po ang nakat. Quimbo says the reduction amounting to one point two or almost one point three billion pesos will be realigned to the Department of Social Welfare and Development, Assistance Individual Individuals in Crisis Situation, or A I C S, and the Department of Health's Medical Assistance for Indigent and Financially Incapacitated Parents. Maganda yan. Hmm. Ayan. So, naging pabor sa mga ahensya na madalas ay pinagkakaitan ng pondo na katulad ng hinihingi nga natong O V P. Malaking tulong yan, malaking bagay talaga yan. Ito po ang laman ng balita ngayon at syempre yun nga, uh, naandyan at todo, todo depensa pa rin ang mga taga-suporta na itong si Sara Duterte na mukhang ito daw ay magiging positibo para kay Sara Duterte, lalo daw siyang mamahalin <laughs> ng taong bayan dahil para bang naging api-apihan daw ito si Tambaloslos. Yun nga, paawa rin, kinopya pa ang lines ni Attorney Leni Robredo na ready silang magtrabaho kahit kulang sa pondo. Hindi po bagay sa inyo yung ganyan, ganon na mga linyahan, Sara Duterte, dahil ang pagkakaalam ng publiko, kayo po ay Inday Lustay, Inday Gastadora. Good luck.